Ang Pilipinas ay binuo ng walumpu't dalawang probinsya na mayroong mahigit na one hundred nineteen milyon na populasyon, na kung saan isa ang ekonomiya ng bansa natin ang labis na naapektuhan sa nakaraang pandemya. At kahit na umalis ng pandemya, ay may mga probinsya pa ring hindi nakabangon. At sila ang pag-uusapan natin ngayon, ang sampung pinakamahirap na probinsya sa Pilipinas. At ano pa kaya ang dahilan ng kanilang pagiging mahirap? Pangsampo, Western Samar o Samar. Ang Samar ay pangatlo sa pinakamalaking isla sa Pilipinas na nakaharap sa Pacific Ocean. Kaya naman ginawa itong daanan ng mga bagyo taon-taon. Ayon naman sa census, ang probinsyang ito ay mayroon namang mahigit seven hundred ninety-three thousand na populasyon. Ang geographic location nito ay madalas na pagdaanan ng bagyo sa probinsya. At ito rin ang pinakadahilan kung kaya naghihirap ang probinsya. Ang poverty rate naman nito ngayong taon ay nasa forty-three point five percent. Pangsyam, Agusan del Sur. Ang probinsyang ito ay matatagpuan sa Caraga Region ng Mindanao. Kung pagbabasihan ang sukat, ang Agusan del Sur ay pang-apat sa pinakamalaking probinsya sa bansa. Noong two thousand twenty, ay mayroon itong mahigit na five hundred fifty-nine thousand na populasyon. Halos ng mamamayan sa probinsyang ito ay nakadepende sa agrikultura bilang kanilang pangunahing hanap buhay. Palay ang nangungunang produkto ng Agusan del Sur at kasunod na rito ang mais at mga prutas. Pangwalo, Sultan Kudarat. Ang Sultan Kudarat ay isang lalawigan sa Pilipinas na matatagpuan sa rehiyon ng Soccsksargen sa Mindanao. Isulan naman ang kapital nito. Ang probinsyang ito ay napapaligiran ng Maguindanao at Cotabato sa Hilaga, Davao del Sur sa Silangan, at Timog Cotabato sa Timog. Ang probinsyang ito ay mayroon namang populasyon na mahigit eight hundred fifty-four thousand na katao. Nakadepende rin sa agrikultura ang probinsyang ito at pangunahing produkto nila ay mais, palay, niyog, kape, saging, mangga at durian. Nakakatulong din kahit papaano sa probinsya ang industriya ng pangingisda. Pangpito, Zamboanga del Norte. Ang probinsya ay matatagpuan sa Zamboanga Peninsula rehiyon sa Mindanao. Ang kapitolyo nito ay Dipolog. Noong two thousand twenty, ang populasyon ng probinsyang ito ay nasa mahigit one million na katao. At halos nasa kalahati naman ng lupa nito ay nakatuon lamang sa agrikultura. Mais, niyog at palay ang pangunahin nitong produkto. Malaki rin ang tulong ng pangingisda sa mga mamamayan sa probinsya. Noong taong two thousand four, ang probinsyang ito ay tinaguriang pinakamahirap na probinsya sa Pilipinas. At ngayong taon, ang poverty rate nito ay nasa sixty-four point six percent na lamang.
Pang-anim, Siquijor. Ang Siquijor ay isang pulong lalawigan ng Pilipinas na matatagpuan sa rehiyon ng Gitnang Visayas. Siquijor din ang pangalan ng kapital ng lalawigan na ito. Ito ay matatagpuan sa hilagang kanluran ng lalawigan ng Cebu at Negros Oriental. Ang probinsyang ito ay mayroon lamang anim na lungsod at noong two thousand twenty ay mayroon lamang itong mahigit na one hundred three thousand na populasyon. Kaya pumapangatlo ito sa pinakamaliit na lalawigan ng bansa kasunod ng Camiguin at Batanes. Turismo naman ang pangunahing pinagkukunang yaman ng Siquijor. Ilan sa mga sikat nitong tanawin na patok sa mga turista ay ang Cambugahay Falls, Paliton Beach, at ang century-old na puno ng balete na matatagpuan sa Lazi. Panglima, Sulu. Sa mga nakaraang ilang taon ay nangunguna ang probinsyang ito sa pinakamahirap na probinsya sa ating bansa, na nasa seventy-one point one percent ang below poverty threshold nito. Ang probinsya ay matatagpuan sa Sulu Archipelago at parte ito ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o B R M M. Ang probinsyang ito ay mayroon namang mahigit one million na populasyon. Pangingisda at pagsasaka ang pangunahing kinabubuhay ng mga mamamayan dito. Marami ring mga bungang kahoy at produkto ang napoproduce ng probinsya na isinusupply sa iba't ibang panig ng bansa. Subalit gayon paman, ay nanatili itong isa sa mahirap na probinsya hanggang sa ngayon. Pang-apat, Sarangani. Bahagyang dumami ang mga mahirap ngayon sa probinsyang ito. Dahil noong ilang mga nakaraang taon ay nasa forty-two point one percent ang below poverty threshold nito noon. Subalit ngayon ay bahagyang tumaas dahil nasa forty-six percent na. Ang Sarangani ay parte ng Soccsksargen na matatagpuan sa southernmost tip ng Mindanao. Noong two thousand twenty, ang populasyon ng probinsya ay nasa mahigit five hundred fifty thousand na katao. Ang probinsyang ito ay maraming mga plantations ng mga saging, mangga at pinya. Mayroon din itong mga bakahan at mga commercial fish ponds. Gayunpaman, ay hindi pa rin ito sapat upang mas mapababa ang bilang ng kahirapan sa kanilang probinsya. Pangatlo, Northern Samar. Ang probinsyang ito ay matatagpuan sa silangang bahagi ng Visayas na mayroong mahigit six hundred thirty-nine thousand na populasyon. Catarman naman ang kapital nito. Marami ang hindi nakakaalam subalit malaki ang potensyal ng turismo sa probinsya na magiging malaking tulong sana upang maiangat ang ekonomiya nito. Maraming mga magagandang tourist spots ang Northern Samar na hindi pa alam ng nakakarami. Tulad na lamang ng mga magagandang isla at beaches nito. Pangingisda at agrikultura naman ang pangunahing pinagkukunan ng mga mamamayan dito.
Pangalawa, Maguindanao. Noong mga nakaraang ilang taon ay nasa thirty-seven point one percent ang poverty rate ng probinsyang ito. Ngunit bahagya itong tumaas matapos ang pandemya na nasa fifty-four point five percent na. Matatagpuan naman ang probinsyang ito sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Simula noong two thousand fourteen ay naging kapitolyo na nito ang Buluan. Ayon naman sa ginanap na census noong two thousand twenty, ang probinsyang ito ay mayroong mahigit na one point six milyon na populasyon. Marahil sa kabi-kabilang sigalot at pangkapayapaan ang dahilan kaya napag-iiwanan ito hanggang sa ngayon. At wala pang masyadong malalaking kumpanya ang namumuhunan rito. Pero may ibang parte naman ng Maguindanao na ligtas para sa mga negosyante. Kaya darating rin ang panahon na babangon ang probinsyang ito. Ngayon, ang pinakanangunguna sa lahat na pinakamahirap na probinsya ngayong taon sa bansang Pilipinas ay ang Lanao del Sur. Ang Lanao del Sur ay isang lalawigan ng Pilipinas na matatagpuan rin sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Marawi City naman ang kapital ng probinsyang ito. Napapalibutan ang Lanao del Sur ng Lanao del Norte sa Hilaga, Bukidnon sa Silangan, at Cotabato at Maguindanao naman sa Timog. Sa Timog Kanluran naman ay matatagpuan ang Look ng Iliana sa isang sangay ng Gulpo ng Moro. Matatagpuan din sa loob ng Lanao del Sur ang Lanao Lake, ang pinakamalawak na lawa sa Mindanao. Noong nakaraang census, ang populasyon ng probinsyang ito ay nasa mahigit one point one milyon na katao. At sa kasalukuyan, ang poverty rate nito ay nasa sixty-seven point three percent. Ang probinsyang ito ay labis na naapektuhan ng ekonomiya nung nagkaroon ng kaguluhan sa Marawi, na natapos noong two thousand seventeen, na kung saan kumitil ng mahigit daang sibilyan at militar. Agrikultura rin ang pangunahing pinagkukunan ng mga mamamayan rito. Wala ring mga malalaking kumpanyang pumapasok rito dahil sa seguridad. Yan po higala ang sampung pinakamahirap na probinsya sa Pilipinas ngayong taon. At kung napapansin nyo, ang may pinakamaraming mahirap na probinsya ay nanggaling sa Mindanao, na kung saan tamad lang ang nagugutom dahil mga mayayaman sa likas na yaman ang probinsyang nabanggit. Kaya hanggang dito na lang muna mga higala at maraming salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli. And God bless you.